Hindi mo matatakasan kung ano talaga ang tunay mong nararamdaman.
Kung anong nilalaman. Ay, grabe.
Alam mo yung feeling na gano'n, baby. Kung ako ang tatanungin, kung miss na miss mo, miss na miss ko. Nagsasaya ka dito pero sa loob-loob mo,
Yung isipan at puso mo, nandun.
miss na miss mo.
Guys, punta tayo si Dindo. Dindo, ano iniisip mo? Ha? Ano nga? Hindi ka ba masaya nandito ka sa Hong Kong?
Sinubukan kong hanapin ang sarili ko sa Hong Kong, kaya nagpunta ako dito.
Oo.
Pero wala eh.
Ano wala?
Sa Pilipinas pa rin talaga yung laman ng isip at puso ko.
Kahit nandito ka na sa Hong Kong?
Kahit nandito ko sa Hong Kong,
So, ibig sabihin, hindi ka, hindi, hindi ka masaya dito?
ah, masaya naman ako, syempre nalilibang-libang ko ang sarili ko, pero iba pa rin eh. Kung ano talaga yung kinagisnan mo at kung saan mo nakilala yung babaeng magiging laman ng puso.
So, ibig sabihin, hindi ka masaya kasi hindi mo siya kapiling ngayon. Yun lang yun.
Bilang pagpapakatotoo, kung iisipin mo talaga, actually, ang nararamdaman ko ngayon, yung alam naman natin na bukod sa ikaw, nami-miss mo talaga na may kasama ako lagi.
Oo. Oo naman.
Pero, syempre, kung ako ang tatanungin, kung miss na miss mo, miss na miss ko.
Yun. Yun pala.
Ay, ay ano yung sa tingin mo na pwedeng gawin habang nandito sa Hong Kong, di ba?
Wala, iisipin mo talaga siya. Kahit anong saya mo dito, meron pa rin yan sa puso mo talaga na may may isang kwarto na magmumukmok, na hindi ka talaga sasaya kasi iniisip mo siya.
Ang hirap din talaga na parang nagsasaya ka dito pero sa loob-loob mo,
Yung isipan at puso mo, nandun.
miss na miss mo.
Ay, tangin.
Alam mo yung feeling na, oo nga, eh, alam mo yung dito tayo banda dito.
Alam mo, iba na tama sa'yo yan.
Alam mo yung nararamdaman ko ngayon, yung parang kung magpunta ako sa isang lugar o isang bansa, parang nangangarap din ako na, alam mo yun, magkasama kami.
Oh. Nung magkasama kayo? Nako.
Ang sarap sa pakiramdam ng ganun na unti-unti mong natutupad yung mga gusto mong puntahan, unti-unti mong nararanasan yung mga gusto mong maranasan na may kasama ka.
Oo naman. Lalo pag mahal mo yon.
Kasama mo yung totoong taong, ay, yun, yung parang kasama mo yung totoong taong gusto mong makasama dahil yun yung isa sa pangarap mo.
Iniirog. Oo.
Diba?
Tapos syempre, ganun. Ganun pa man, kahit anong mangyari dito sa mundo, mananatili at mananaig pa rin talaga ang tunay na nararamdaman ng puso. Diba?
Oo naman.
Ah, pwede mong takasan ang mga kasinungalingan, pero hindi mo matatakasan kung ano talaga ang tunay mong nararamdaman.
Kung anong nilalaman. Ay, grabe.
Alam mo yung feeling na gano'n, baby? Diba?
Grabe yung feeling mo, ano?
Ah, ako ako,
Feeling ko miss na miss na miss na miss na miss mo na talaga, no?
kaya nga ang tanong ng sambayanan,
Ang tanong ng taong bayan. Ay, yung tanong.
ikaw, ikaw nga, bilang kaibigan kita, namimiss mo din ba ako minsan?
Ay, oo naman. Siyempre, kaibigan lang yun ha. Eh, paano pa kaya kung
Kaya minsan tinatanong ko sa sarili, pangit ba ako?
kapalit-palit ba ako?
Palit, anong mali sa akin? Maliban lang umibig lang sa nagpuno. Nagmahal lang ako, J P.
Ay, ay!
Bawal?